What's up? I'm Ka Pogivibes, ang aspiring content creator ng Sablayan.
Hindi ako sikat pero nagsusumikap. Isa akong tamad pero may pangarap.
Kaya tara, samahan niyo ako sa aking video. What's up guys, I'm Ka Pogivibes and welcome to my mini vlog. So ngayong araw nga ay samahan niyo ako sa panibago ko namang video. At nandito nga tayo ngayon guys sa Colegio de San Sebastian. Dahil nga ni magpa-practice nga kami nga ni ng aming roleplay. Unang-una nga kami sa aming roleplay na gagawin, kaya naman agad-agad kami magpa-practice guys. At syempre bago nga tayo mag-practice ay i-shoutout nga muna natin ang ating mga kagrupo. Si GJ nga pala yung nasa likod at yung isang naka-black nga ay si Ken, tapos yung isa ay si Jorex yung naka-white at saka yung isa ay si Raijin. Shoutout sa inyo mga boy. At syempre isang good luck na din sa ating roleplay. Kayang-kaya natin to guys, ako na maggaganap maging baboy. Minsan na nga lang ako gumanap ng baboy kaya naman payagan nyo na ako. Keme. At sa part nga na ito guys ay nagtuturuan na sila kung ano nga ang dapat nilang gawin. Kaya naman pakinggan nyo nga muna sila.
Dito, di ba may
Oh, saan dyan boy? Saan dyan boy? Oh, galing! Idol na talaga kita, GJ. At syempre balik na nga tayo sa ating pinapanood na gagayahin natin roleplay. Pero bago yan, papalungkutin muna natin ang buhay nyo kaya pakinggan nyo ang music na ito. Pero guys, kahit pinapalungkot ko ang buhay nyo sa kantang ito, ay ililibot natin ang camera para makita natin ang ganda ng San Sebastian. Oh, di ba? Malinis, masarap ang hangin, pero mas masarap ako. Pero wait lang, napaisip ako bigla, bakit nga ba ito ang aking kantang napili? Para tayo nagre-relapse nito guys. Practice na may konting relapse, ganun ba yun? Siguro nga ganun nga yun. Sige na, payag na nga ako. At balik na nga tayo sa ating pinapanood guys. Itong pinapanood nga namin ay galing sa Superbook. At doon nga ni kami kumukuha ng aming gagawing roleplay. Dahil ang roleplay nga namin is about Prodigal Son. At ang mga karakter nga doon guys is narrator, then yung tatay at yung anak, tapos elder brother, and then houseboy. At sa akin nga napunta ang houseboy na character guys. Napakadali nga laang ng aking gagawin doon. Kaya nga naman ay napakaswerte natin. Pero nga ni ay kahit madali ang ating gagawin ay ibibigay pa rin natin ang ating best. Best? Tigas nun ah. At balik na nga tayo nga ni sa ating usapan at yung isa ko nga kasama dito ay mukhang sinisipag. Sige boy, walisin mo yan ha. Pag di mo natapos yan ay siyak ka. Patay ka kay Dean. Joke lang. At syempre guys, hanggang dito na nga lang muna ang ating video. Kaya kung hindi ka pa naka-follow and like sa ating page, follow mo na Ka Pogivibes Vlog para updated ka sa panibago nating video. Bye-bye! Thank you!